For today's ganap nga, ay mag-unbox nga kami ng malaking parcel na dumating sa amin ngayong araw. Ito nga yung Siksik Dishwashing Liquid na talaga naman nagte-trending ngayon. Alam niyo naman, kakatapos lang ng Ghost Month at talaga naman naapektuhan din ang sales ng aming Menjo Korean House o aming Samjihan. Kaya naman naghahanap talaga kami ng way kung paano nga kami makakatipid sa aming expenses. Isa nga itong Siksik Dishwashing Liquid sa naisip namin na pwedeng makatulong para bumaba nga yung expenses namin sa resto. Alam niyo naman na pagkasamjihan o resto ang business, eh talaga namang continuous ang paghuhugas ng pinaggamitan. Lahat nga ng variant eh in-order na rin namin. Meron nga silang variant na lemon, calamansi, antibac at unscented. Medyo nahirapan nga kami sa pamimili ni Bebo kasi lahat eh mabango. Pero yung lemon scent nga yung pinili namin at excited na nga kaming gawin to. Ang galing nga nito kasi pwedeng pwede nyo rin tong itinda at pwedeng pwede nyong i-business. O imagine, pumapatak lang ng 15 pesos per liter. O diba? Malaki na yung kikitain natin doon. At ang nakakatuwa pa dito sa Siksik Dishwashing Liquid, eh sa loob nga daw ng 10 minuto, pwedeng pwede mo na yung gamitin. Diba? Yung iba kasing mga nabili namin ganito, eh kailangan mo pa maghintay ng mga 24 hours. Premix na rin daw kasi to, kaya daw after 10 minutes, eh pwedeng pwede na siya. Di bali, pagkatapos ng video na to, malalaman naman natin kung totoo yung sinasabi nila. Naglagay lang kami ng tubig dito sa balde, tapos inilagay ko na nga itong premix na lemon variant. Bali, yung in-order nga pala namin ni Bebo ay dalawang variant. Meron siyang 4 liters at saka 16 liters. Ito nga 16 liters mixture ang ginamit namin dahil ito nga ay gagamitin namin sa Samjihan. Tapos yung 4 liter mixtures naman ay dito namin gagamitin sa bahay. Pagkalagay nga nitong mixture sa tubig, eh hahaluin lang natin yan ng 10 minutes. Talaga nga naman pinakakasimot-simot pa nga ni Bebo dahil nasasayangan siya at napakabango ng amoy nito ah. Tuwang-tuwa nga kami nga ni Bebo kasi meron naman palang ganito at umo-order kami ng pagkamahal na dishwashing liquid. Noong mga oras nga na to, ayan, ako nga muna ang naghahalo dahil ang nakalagay nga dyan, up to 10 minutes mong hahaluin hanggang sa makuha mo na yung tamang consistency. Nagpapalitan nga kami dyan ni Bebo at baka naman sumobra sa pagka-Barbie arms ang aking mga braso. Naghahalo nga dito sa gilid si Bebo, inayos ko na nga yung mga bote na paglalagyan namin itong dishwashing liquid. Dahil 16 liter na tubig nga ang inilagay namin dun kanina. Abay syempre, 16 liters din na bote itong inaayos ko. Katapos nga na 10 minuto, nakita nyo naman, okay na okay na yung pagkalapot at pwedeng pwede na natin yan ilagay sa bote. At actually, ito yung favorite part ko kasi feeling ko nagtatakal lang ako ng sagot gulaman. Grabe, napakabango pala nitong lemon variant. Talaga namang amoy na amoy na siya dito sa loob ng bahay namin. Kaya pala napakarami nagbi-business ng ganito kasi mura na at talaga namang kikita ka kapag ka ganito yung ginawa mo. At higit sa lahat, napakadali lang nitong gawin. Hindi mo na kailangan maghintay ng kinabukasan para maibenta. Kasi sabi ko nga sa inyo, premix na siya. Hahaluin nyo lang siya ng 10 minuto and then pwedeng pwede nyo na siyang ibenta. Pero ang tanong, nakakatanggal kaya talaga siya ng sebo? Yan ang malalaman natin kapag Pagka dinala ko to sa samjihan namin mamaya. Aminin man natin o hindi, tayong mga Pilipino, meron tayong mga trust issues. Ang unang papasok sa isip natin kapag kamura ang dishwashing liquid, hindi mabula at hindi nakakatanggal ng dumi. Kaya naman hindi ko kayo paglalaraman. Dadalhin ko kayo mamaya sa samjihan pero hindi tayo kakain ah. Susubukan nga natin itong siksik dishwashing liquid kung talagang pwedeng pandiinan. Tapos nga ng ilang minutong pagtatakal namin dito ni Bebo, eh patapos na nga itong mga nilalagyan naming bote. Nung malagyan na nga lahat ng dishwashing liquid, eh ibinalik ko na nga ulit dito sa kahon. Nung una nga akala ko wala yung kasamang mga bote at kailangan pa namin bumili ng panibago. Pahapon na nga ng mga oras na to, kaya naman nung nailagay ko na lahat ng mga dishwashing sa kahon, eh naggayak na nga rin kami ni Bebo at kami nga ay pupunta na ng Menjo Korean House. Nagbiyahe na nga kami ng about 30 minutes at pagdating na pagdating namin dito sa Menjo Korean House, eh ipinababa ko na nga sa staff ko itong ginawa namin kaninang dishwashing liquid. Sasabi kasi sila sa amin na talaga naman magastos sila sa dishwashing liquid, gawa nga ng continuous ang pag-uurong dito sa Samjihan. Abay, tuwang-tuwa ang aming dishwasher nung nakita niyang isang kahon ng kanyang stock na pwedeng gamitin. Antimano nga, pinadala ko na agad dito sa lababo at sabi ko sa kanya, kailangan namin yan subukan. Lagay na nga siya ng dishwashing liquid dito sa planggana at piniga-piga niya. At sabi nga niya sa akin, mas mabula daw to kaysa sa iba niyang ginagamit. At ang pinaka-importante, ito lang yata yung nagamit namin dishwashing liquid na konting kuskus lang, nakakatanggal talaga ng sebo. Salamat naman at nakatagpo rin kami ng maayos na dishwashing liquid at higit sa lahat, mura. Naksyuta!
Yan lang naman. Salamat!
5,575! Galing! Legit na magaling talaga itong bagong nilalaro ko. Ito nga yung PH Mine. Madali lang mag-register dito. Gamitin nyo lang yung link na ilalagay ko sa comment section. Marami nga kayo laro na pwede nyo pagpilian dito. May mga slots game at meron pang mga color game at napakarami pang iba. Kadalasan ko nga nilalaro dito itong Super Ace. Pinipindot-pindot ko lang siya guys na ganyan at hindi ko na rin namamalayan na nananalo na pala ako ng malaki. Pero syempre, ito yung libangan ko lamang at ginagawa ko lang o nilalaro ko lang kapag wala akong mapaglibangan. Kagaya nga nito, nananalo ko ng maliit tapos biglang puputok ng 1,000. Syempre guys, choice nyo rin yan kung magkano yung ibebet nyo. Mas malaking bet, syempre, mas malaki yung tama.
Uy, 1-3! 2,500! 2-9!
Lahat nga na magre-register sa link na ilalagay ko sa comment section ay magkakaroon sa akin ng ayuda. Go!
Yan lang naman. Salamat!